Hmm. Oh, makmuning pangpang. Ari ang tag-iya sang kuan oh, sang river nan. Makmo pila ka hektarya na diring iya nga area. fourteen hectares. Nan. Libre na ang paligo, way na gasto. Nan. Nan, oh. Ari ang taga Tacurong nakaabot pa dire. Aba, may kataw pa tos babaw bato oh. Oh. May kar sakay ka mo sa karbaw. Oh, may karbaw pa dire oh. Naga-swimming man ang karbaw. Oh. Mapa-laundry ka mo, are oh.
Libre tubig na namin namin pa.
Nan. Karon lang kami maligo kay perte pa karamig. Patyon ko doon ah.